Ayan mga plantera, nadaanan ko na naman itong mushroom. Pero ngayon ay sobrang laki na mga plantera. Ayan. Ayan mga plantera, oh. Ito lang nun ang nakita namin ito ng mga anak ko. Ngayon, ayan, may malaki na siya. As in talaga, ang laki. Ganyan po siya mga plantera, oh. Ayan, mushroom po. Nakakaiba. Andyan yung kanyang ano, oh. Ayan. Napakalaki mga plantera. Ayan, oh. Grabe, ang laki. Alam nyo po ba tong klase ng mushroom mga plantera? Kasi hindi ko rin alam kung anong pangalan ng mushroom na to. So meron pa dito. Magkalalaki to mga plantera. Tulad nung ano, daming anak, oh. Tulad nito, oh. May anak din dyan, oh. Yan, anak din yan. Kalaki. Yan, oh. Para siyang plato na ano. Yan, oh. Kalaki mga plantera. Grabe. Hindi ko mawari kung anong klase ng uh, mushroom ito. Naki, nakakakita ako ng ganito pero ngayon, namangha ako dun sa laki niya mga plantera. Ayan, parang ano siya, malaking palayok. Ayan, kitang-kita niya naman kahit ilayo ko yung camera. Yan siya mga plantera, oh. Grabe. Ang laki na. Hindi siya ganito nung uh, ni-reels namin ng mga anak ko mga plantera. So yun, oh.